Tao dito, eh, tatawagan ka na.
Nahiya man sir ako.
Kala ko kayo nag-home service ka.
Oo, nahiya naman.
Ilan, ilan taon ka nagmam, nagmamasahe?
Ano pa sir, 2009.
O, nine.
Mm.
Dahil ako'y graduate dito sa PGA ay 2003.
Oh, ay PJ ga kayo? Ah.
Oh, so bago ka lang palang din eh.
Ako sir ay hindi naman agad nag-massage no'n ay kusinera pa ako.
Ah.
Nag-hotel ako.
Dahil lang napansin ko sa inyo, are, grupo mo are, si ate, di ba?
Mm.
Ikaw. Tapos ito.
Mm.
Tapos si ate Ellen. Sino si ate Ellen?
Yung isa.
Oh, kayo nagtutulong-tulungan din eh, ano?
Hmm.
Hindi ayos, no?
Share, share sir.
Pagka may mga kliyente, pagka sobra, tawagan.
Oo, kumbaga sir 'pag sobra oo, kung gusto din lang ng guest ay sabay-sabay.
Tapos home service, ano?
Opo.
Pagka, pagka sinong gustong tatawagan, kapag ka, ano, kaninong cell number?
Kahit sino.
Anong cell number mo?
Oh, 096 8 62 6808 220.
Oo.
Kaya sir iba po ang
Ready ka na sa ano? Ready ka sa makipag-chat.
Hala. Ah, 'wag naman, 'wag naman mga chat-chat, ah, sir ayoko ng ganyan.
may, may asawa na.
Opo, tatlo.
Ilang anak? Oo. Magkano kinikita mo isang araw?
Basta sir pagka peak season, mahina na mga 2K, 3K.
Pag peak season.
Oo, pero 'pag ano
Ah, Sa isang araw to, nakaka 3,000 kayo each?
Minsan, oo. Sa once a week lang naman yun sir, minsan naman ay dadating 0, o isa lang ang masahe.
Pagka ano, ah, minsan. Pag isang masahe, di 500 lang.
Oo. Oo.
Dahil ang full body massage ay 500.
500.
Okay. Dati ano eh, naalala ko eh.
300 lang nung time niyo no'n.
Oo. Eh dahil mura pa ang bilihin dati.
Ay naku, ano 1,000 naman sir ngayon hindi mo sa pang ano, eh.
Ano na?
Kaunting value na lang dito sa atin sa Puerto.
Oh.
Mm.
Tsaka may mga rules na ngayon eh, ano. Di ka nga, di ka nga't mga, may mga rules na ngayon. Eh, kita nyo eh, di, disiplina kayo, hindi kayo napasok sa mga establishment ano.
Alin?
Ay, oo naman sir.
Ano yung sinabi ni Mayor yon?
Hindi sir, para yung sa'min pinagtulungan din namin.
Kami na rin sir ang nagkuwan nun, kami ang nags nag-suggest na din dahil kami din naman yung napupuna ng guest na minsan kaya napapagalitan din kami ng may-ari ng restaurant na istorbo namin ang guest.
Ah, kaya nga.
Hotel, may allowed na yung merong hindi.
So sa, eto si ate, naabot ka pa hanggang Talipanan eh.
Oo.
Umabot na kayo hanggang Sabang.
Hindi kami sir nakakapunta dun ako. Hindi ako nakakapunta dun.
Ah, sino?
Ako.
Ah, napunta ka Sabang. Nakabasahe ka na sa Tropicana Castle.
Hindi po.
Doon na, yun ang pinakamagandang resort doon.
Yun ang iyo eh.
Pero balita namin dun mabait.
Ha?
Balita namin mabait ang may-ari, ang pamilya daw nun.
Mabait dun, nandun sa Tropicana.
Ah, talaga? Ba, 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 ba.
Mm, kabalita niyang mga kasamahan ko. Ang lolo't lo ang magulang mo daw.
Ah, ah, ako te, nag-YouTube ako. Kung YouTube ko yung mga pwedeng gawing maging impl- maging ano, inspirasyon ba?
Hmm.
Dahil karami maraming marami din namang yung tamad.
Mm, sir dito sa atin masipag ka lang, buhay ang iyong mga anak. Yung mga aming mga anak awa ng Diyos sir, wala kaming anak na nandito nanghihingi.
Oo, dahil may mga Oo.
Hangga't kaya, nandito na ang trabaho.
Mm.
Hmm.
Hindi, paano paano ka nag natuto mag-massage?
Nag-TESDA kami.
TESDA?
Mm.
Oo nga kaya magaling kayo eh.
Hindi kami pwedeng pisil-pisil lang ng walang kasarap-sarap.
Oo, di- Tash magaling.
May massage na may pagmamahal sir.
Oo, sarap nga.
Yan ay sports massage yan.
Oo.
Tsaka alam mo, masarap dito sa beach. Ito sure ako, yung buhangin parang may scrub.
Yung na na yeah, scrub.
Ha?
Sa spa may chocolate o may kape
No, pansin mo ba?
Oh.
ano.
Parang may scrub yung mga ano, yung pag-massage.
Oo.
Massage may scrub.
Oo.
Kasama na ang libag doon.
Tanggal ang libag mo.
Hmm.
Tsaka, tsaka, tsaka napansin ko sa inyo, masaya kayo nagmamasahe.
Nature, nature. Ay.
Masaya, gusto niyo yung trabaho niyo.
Oo, sir.
Oo, sir. Kasi sir, ito na yung hanap buhay namin.
Walang kasing sarap sir.
Ito na kinabubuhay ng pamilya namin.
Pi pinapakain namin sa aming mga anak.
Dito na kami nagkumukuha ng pampasok ng mga anak. Basta lahat din.
Sa, sa nag-aaral yung mga anak niyo?
Yung akin, sir, Calapan.
Ah, sa Calapan.
Dahil college na.
Ah, college.
Akin sir ay grade 12 pa lang.
Oo.
So nakakapagtapos na yung mga anak niyo dahil sa pagpamassage.
Merong may tapos meron po kaming isang
Opo, sir. Yung
Pero akin, gagraduate na din, malapit na rin.
nanay dito, yung mga 1980s.
Graduate saan?
Sa Calapan, HM, tapos isang IT.
Lahat ng mga anak ay ano na.
So pagkatapos ng ang HM parang ano,
Sa akin, isang graduate na. Oh, yeah, may graduate na.
Sa hotel, ma hotel manage.
hotel management. So mga hotel na dito, mag-apply.
Sa Mani, oh, opo, target, ganun.
Yeah, ayos oh.
Meron sir, tapos na yan.
Sir, dito eh merong mga nakatapos na ang mga anak.
Anak, oo.
Ika nga'y graduate na sila sa pagmamasahe.
Kami bago pa lang kaming nag-umpisa.
Kaya ngayon nga sinasabi ko, lagi may opportunity basta
Lagi, basta masipag ka lang.
Yung mga anak nila, sir, ilan na ang teacher niya.
uh, tsaka maganda, hindi nyo kinakahiya ang trabaho.
Ay, hindi, sir.
Right.
Ipinag...
Dapat proud na proud kayo.
Ay, pinagmamalaki namin, sir.
Mm.
Oo.
Walang ibang sasarap.
Naku, pinagmamalaki namin.
Tsaka sir ito lang trabahong walang amo. Ang bait pa ng mayor natin.
Oo, Mayor Rocky ano.
Maluwag sa amin.
Oo. Kaya nakakatuwa nga ano.
Mm.
Mayor namin dito, sir, ay mabait.
Kababata.
Lumapit ka lang, hindi ka mapapahiya.
Walang hihindiin,
Mayor Rocky.
Mm.
oo.
Kaso tapos na yung termino niya eh.
Ayun pa.
Ay, yung ama, lalaban.
Ama, ama na ganyan susunod.
Mhm.
Oo.
O yan sila.
Si Rocky Ilagan po, lalaban siyang vice mayor, walang kalaban.
Bigay oo.
Ah, si, si Mayor magiging vice mayor na siya.
Oo.
Oo, wala siyang kalaban.
Tatay naman niya yung ano niya, eh.
Tatakbo na mayor.
Ah, ang kalaban naman ni Mayor, ah, yung tatay ay si Vice Mayor.
Mayor. Yung tatay niya, si Vice.
O, tropa ko nga
Opo.
Marlon Lopez.
pareho.
Kaya ay kamag-anak, magkakamag-anak.
Yun nga yung mga kababata ko.
Hmm.
Pero sir, mabait din si Sir Marlo.
Oo.
Pero ang lakas din.
Hindi, hindi kung sino yung gusto ng tao, hindi siya manalo.
Yun pa rin, lagi.
Eh kung magka, kung mag, magpantay sila, edi tabla.
Again lang.
Tigkalahati.
Ano?
Tigkalahati sila.
Mabait naman sir sa tao.
Oo. Yan naman ang advantage dito sa Puerto Galera.
Basta na
Mapapagkatiwalaan natin ang government natin dito.
Tama. Ay nalasa sa pandemic talagang naibigay na tulong ng munisipyo eh.
Oh? Nung pandemic, ano, may parang ayuda rin kayo.
Oo, ayuda, may manok, may bigas.
Oh?
Oo.
Dahil nung pandemic, yun talaga wala. Walang nagpapamassage nung.
Wala naman, wala at saka walang establishment talaga nung kumikita. Di ibig sabihin lahat ng budget ng munisipyo na itulong sa amin.
Hmm. Hmm. Dahil maganda nga't bumalik na sigla dito sa Puerto Galera, no?
Tsaka organize na.
Oh? Massage. Ah. Ito ang anak ni Alvin Patrimonio.
Sino?
Ere.
Ba't mali?
Napangasawa ng ano, napangasawa ng aking kapatid.
Nandun sa Ay, sir, ka na, sir.
Tapos, areng, are, pamang, ano naman niya, tiyahin niya yung asawa ko.
Ah, isang ano din kayo clan.
Oo, isang,
Pisa, kumbaga.
ah?
Pero sir, dito pa rin kayo naninira or sa Manila din?
Sa Manila tayo, nagbakasyon lang kami.
Ah.
Di nagkakata ah, pero ang hotel niyo, sir?
Yung, yung, oh, Tropicana Castle, doon kami.
Tuloy. Ah.
Ah, kayo may-ari. Ah, doon lang kayo naka-check-in.
Oo.
Kasi lang kanila yun.
Ah, kayo may-ari.
Mm.
Ay, mabait ang may-ari nun.
Oh, tinan mo. Walang masamang
Sino? Si Paul.
Mhm. Kayo pala naman ang may-ari, kaya pala naman. Mabait ang may-ari.
Tasyo, masarap.
ano tunay pangalan sir na iyong anak?
Tayshan Paul Meyerhofer.
Or sadyang
Yan ate, ang abangan mo, sasabihin mo na masahe mo ay, ay future PBA player.
Ah.
Di-declare na natin.
Wow, <laughs> dineclare na ng ama.
Oo.
Sir, alam nyo ba yung, yung naging ah, MVP ng Puerto Galerang basket sa basketball?
Ah.
Pamangkin ko. Yun si Magbuhos.
As ah, talaga?
Yung dalawa magkapatid.
Oo, kilalang kilala mga magbuhos dito eh.
Oo, yun po, yung dalawa magkapatid. Pamangkin ko mismo.
Hmm.
Laki na nakuha nun ano rin.
Hmm.
Bakit? Pag nag-MVP dito, magkano ang nakukuha pa?
Saya daw ng laban na yun.
Ayun naman ay pakman dito, yung mm, parang kwan ni Mayor, bigay.
Parang paliga.
Oo.
500 yata ano?
Ah, ang premyo pag nag-champion, 500,000 500,000.
500,000. Yes.
Ba, malaki na ano. Dati nung panahon namin eh, sa 10,000 lang eh.
Yung malaking budget.
Sayang-saya na, no?
Anong panahon namin nung kabataan namin din eh, may, may Mayor's Cup din eh, naglalaro ako dyan.
Oo, sikat na sikat ka nga sir.
Oo nga.
Pakasama ka ng
Sina, ang kasabay mo kasi rin sinasab, yung sun.
Si uh, Robert Sanz, oo, oh, yan.
Yan. Kung kagagwa.
Ay, sir, yung panahon naman, sir, na yun, yung 10,000, eh, parang isa, oh, malaking bagay na yun.
Malaking bagay na.
Marami nang mabibili yun.
Kagagwapo din ng mga yun, ano, yung mga sons.
Ah.
Lalaking tao din.
Oh, yun ang mga sinaunang naging basketball player dito.
Oo, ng Puerto Galera.
Si ano, si Mick Bungkin, dating sa ano naman yun, NBA.
NBA.
Yun yung mga iniidolo ko dati kaya ako nag...
Sir, ilang taon ang retirement na gaya niyo?
Hindi ako, sampung taon lang ako naglaro.
Ah, ay
Maaga ako nag-retire dahil puro injury. Ayan oh, tingnan mo may mga hiwa yung tuhod ko.
Ah, oo nga may mga ayan.
Yung dalawa yan, parehas yan.
Ay ngayon business nagbi-business ka na lang?
May puro bakal na yung tuhod. Oh, negosyo-negosyo na.
Oo. Oo nga naman, may buhay ano.
Negosyo na lang.
Minsan na ano kami, napunta kami sa ibang bansa para maglaro, pero exhibition game na lang.
Nalaro-laro. Ah. Ah, hindi na.
Parang ni-invite na lang yung grupo namin.
Ah, hindi ka na focus sa
Pampasaya na lang ba sa mga Pinoy community sa ibang bansa?
Wow. At least sir may time ka sa iyong mga pamilya, sa iyong mga anak at asawa.
Hmm. Yun, yun.
Kaganda na yung misis walang kaarte-arte sa buhay ano?
Maganda yan?
Mabait pati.
Hindi nga.
Oo.
Porke nagpamasahe lang, sasabihin nyo maganda.
Sim simple sir, alam naman namin yung mga kahit mga mayayaman na may puso sa gaya
Hindi, kanina lang hindi pa nagpapamasa.
Di nga namin alam mga kayo na kwan dahil
namin. Hindi nga namin sir maisip na kayo, eh.
Tulog, hindi pa kinig.
lamang
Hindi ka naman
Tulog.
Christine ah.
napapakinggan.
Meron sir naman kahit mga ganyang mga kilalang personality, siyempre
Ah, Panonoodin mo tong YouTube ha.
Sa
Yung ang pangalan ng YouTube namin ay ano, PBA Moto Club.
Ano? Moto Club, sige.
Oo.
PBA Moto Club.
Yeah, mamaya.
PBA Moto Club.
Hmm.
Parang grupo kami ng mga dating basketball player tapos nag-YouTube kami, tapos yung ini-income ng YouTube, pinatutulong din namin.
Mamaya ma Ah.
Aba, galing.
Ah, may mga charity work din kami.
Oo, malaki naman kasi ang
Kaya sir ang biyaya ng ganyan lalong marami.
Oo.
Oo, malaki naman ang kinikita ng
Dahil hindi naman oo, hindi naman iniinyo niyo lang.
Kaya nga. Kaya ito, ito, yung yung kwento mo, eh baka pwedeng, kunyari sa Boracay or sa Siargao, yung may mga beach din, ah, baka sabihin nila, ay pwede rin palang wala akong ginagawa eh.
Hmm. Mm. Ah. Maging Tapos kami nga sir, nag-interview kami yung mga sa Palawan na mga nag napunta dito, sabi, "Sir, may nagpapa may nagbe-braid ka dun?"
Tapos, kulang yung pagkain namin, eh di. Hmm.
Wala daw.
Wala ka doon?
Wala raw.
Yun nga.
Pati daw massage.
So, so ito baka mapanood ka nila, hindi mapapaisip sila na, ay, gawa rin tayo ng group.
Dahil magagandang tourist spot yan eh.
Sabi nga namin sir, sayang kung wala doon nagmamasahe at nagbi-braid.
Oh, Pero kayo, kayo din eh, madami kayo.
Madami kami sir dun.
Oo, pero kami sir dito lang talaga.
Pero yung grupo nyo may organization na.
Sa
Oo, may asos
Ah, may mga presidente na rin.
samahan po.
asosasyon lang ma'am. Oo, may presidente.
Hindi ayos.
Oo, kami nga nag-Christmas party nung 17.
Ah, nag-Christmas party kayo?
Mm, may presidente rin kami.
Daming nagpapasko sa'min.
Oh?
Mga Oo, may income kami dito.
Meron din kami sir mga income-income, ganyan.
Talaga?
Hmm.
Tsaka sir, ang ibang masahista ngayon nasa abroad na. Ay di yun ang kan- ano, katulad nag-sponsor sa amin, yung gano'n.
Ah, yung mga hindi nakakalimot.
Oo.
Yes.
Ay, ano, maganda.
Pagtawag eh, "O sige papadala."
Mga lechon, may papalechon.
Oo, hindi na ma Cash pang-raffle.
Yan ang maganda, no? Hin- Hindi nakakalimot sa mga kasamahan, ano?
Sa samahan.
Kahit naging successful na.
Meron sir ditong mga nanay na lahat ng anak tapos.
Oh?
Dito lang yun sa beach nakuha lahat. Sir pasuyo na rin.
Nursing, may mga nursing, mga teacher.
May, ah, may engineer.
Mm.
Ayos. Oh.
Kaya nand kinukwento nila yung hirap ng buhay nila.
So mga sa mga walang maisip na pwedeng gawin, pwede rin maging masahista, 'di ba? Sa
Mag-aral sa TESDA, madali lang.
Hair braider.
TESDA, paano ka pa pala mag-a-apply sa TESDA?
Magtatanong po kayo dun sa pinakakuha ng TESDA kung may
Saan 'to sa Maynila?
Hindi, ah, dito sa Mindoro, sa Puer Meron, ang Puerto Galera
Ah, meron ka bawat lugar meron?
Connect din kami kay Mayor.
meron. Connect din kami kay mayor.
Ah, baka yung mayor nila tatanungin nila or ano kung saan yung TESDA.
Kumbaga sir ang LGU nila, kumbaga pwede nilang tanungin na may
Pero sir, may malaki din binabayaran eh pag nag-TESDA.
May bayad ang TESDA?
hanapbuhay din. Meron 800 plus.
Ay, ang sumagot sa amin.
Pero yun na lahat?
Sumagot din ng mayor, oo.
Sumagot naman yung mayor.
Yun na lahat?
O, sinagot ng mayor lahat.
Ang gastos lang namin sir pabayan, pagkain, oo, pero mm, tapos ang assessment hindi na kami lumayo, dito na rin sa Puerto Galera.
Ah, yung pamasahe. Ah, sa bayan yung TESDA? Ayos, ah.
Hmm.
Yan ang ano. Yan, nakakatuwa si Mayor Rocky 'no? Yung mga ganyan yung gusto kong napapakinggan yung mga maraming natutulungan.
Naku. Oo.
Ah, ang dami nga rin nagyayaya sa'kin mag-government, dahil daw panay tulong yung grupo namin.
Mm. Oh.
Eh, sabi ko hindi pa kami ready, dapat dapat yan talaga passion mo na talaga.
Na ready sa gano'n. Tsaka makilala ka pati talaga 'no.
Hindi, ako naman kasi kunyari patatakbuhin ako, hindi naman ako gagastos para hindi ko babawiin.
Oo, oo.
Ang problema kasi sa sa bansa natin, tingnan mo, magkano ang salary ng kunyari mayor? Ang salary niya ay eh, 100,000.
Oo.
Eh, iko-compute mo, ang ginastos mo ay 20,000,000 paano mo babawiin yun kung sa sweldo mo lang?
Tapos hihingi pa, may maraming hihinging tulong. Ay tapos
Oo,
Araw-araw ka din
pati capital nila dala na.
kaya nga. So, talagang kahit singkong duling hindi ako gastos, kahit matalo ko, eh, di hindi masakit. Oo, pero kung gusto ng tao, sa eh, di sisilbi tayo, 'di ba?
Sig sige.
Gano'n dapat, gano'n dapat lahat ng mga politician, for me, ah.
Hmm. Pa ah, kanya ka
Hindi dapat gumagastos ng milyon-milyon para lang manalo. Dapat ano, sakto lang.
Hmm.
Dapat bumili ka lang ng tarpaulin, malaman lang ng mga tao, lahat ng tao na andito ako para lumaban. Pero yung gagastos ka na pagkadami-dami, hindi ako nag hindi ako hindi ko gusto yung gano'n.
Hmm. Ang igagastos mo ipamigay kung may nahinging tulong, tulong mo na lang.
Eh, yung pantulong mo na lang talaga, 'di ba?
Mm. Kaya lang sir ang problema dun sa iba, habang tinutulungan ay tatamad naman.
Ay, oo, hindi pwede yun.
Sa pa-Maynila na lang.
Hindi, tama 'yan, yung TESDA.
Mm, trabaho.
Tama na yung tulong na yun na nabigyan ka niya ng opportunity.
Oo. Mm, trabaho talaga.
Mm. Sarap dito sa beach. So, yung mga Oo, fresh air.
Tsaka sir, sariwang hangin, may dagat.
So, yung 'pag pupunta po kayo ng White Beach mga ka-amazing. 'To the best experience yung magpa-massage kayo dito by the beach. So, yun oh.
So, ginawa ko tong video na to para sa mga pwedeng makuha na ng ano, 'di ba? Ng makuha na ng konting inspiration na pwede rin nyo rin gawin kung puro lang kayo kasi lahat naka-cellphone na.
Hmm.
Tapos YouTube ka lang na YouTube, at least maganda yung YouTube na papanood mo na pwedeng gayahin, no?
Hmm. Lahat sir ng tao ngayon may cellphone through social media talaga.
Hmm. Yeah, dapat ang social media makukuha na mo rin ng inspiration at aral. Oh, sarap oh, ganda oh. Pahapon na oh. Oh. Serene!
Yan ang
Yung sinabi mo te, yung Puerto Galera ay sobrang daling puntahan from Manila, no?
Oo.
Actually, ito yung pinakamadali kasi pagdating mo ng pier, ang boat, less than an hour na lang, di ba?
Mm.
Mabilis na ngayon yung mga boat eh, kasi fast craft na eh. So, highly recommendable yung Puerto Galera. Pagka quick vacation lalo, no? Ah, sobrang puno to pag summer, no?
Oo.
Kasi ngayon Pasko eh. Hindi naman lahat beach yung Pasko nila. Sa bahay lang yung Pasko nila kalimitan eh.
Ay yung iba naman sir, sinasamantala yung mga holiday, yung habang walang pasok, trabaho.
Ah, ano nga to?
Papahinga.
Major destination na rin. Ayan, oh, daming ano, oh. Yun, oh, daming water activities. Tapos yun, dami ng tao. Kaya pag kayo po ay pupuntang Puerto Galera, let's go.
Ay, may nagbebit sa puno ng nyog.